Ai-Ai delas Alas, ibinulgar na bumili na ng engagement ring ang kanyang mister sa bagong karelasyon nito. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Muli naglabas ng cryptic post na pa-blind item si Ai-Ai delas Alas tungkol sa tinatawag nitong cheater na ayon sa mga nakafollow sa aktres ay ang kanyang mister na si Gerald Sibayan na hiniwalayan siya. Sa kanyang Facebook page, nagpost ang komedyante at ibinuking na bumili na raw ng singsing si cheater. Sa kanyang post, patanong na sinabi nito na si cheater bumili ng ring? Ayon pa kaya ay wow, pang-engage na? Kasabay nito ang pagtatanong ng komedyante kung divorce na raw ba si cheater sa kanyang wifey. Sabay sabi nito ng, nyek, di pa no? Sa caption nito ay inilagay ni Ai-Ai ang mga salitang sabi ng mga soldiers, sana all, pagkaksyahin ko sa liig niya. Bagamat hindi pinangalanan ni Ai-Ai ang tinatawag nitong cheater, buo ang paniniwala ng mga netizen na ang kanyang mister ito na ipinagpalit siya sa ibang babae. Mababasa naman sa comment section nito ang komento na huwag nitong pirmahan ang divorce paper nila ni Gerald para hindi raw ito makapagpakasal sa ibang babae, habang ang isa naman ay nagsabi na bawiin nito ang green card para hindi na ito makapagpabalik-balik pa sa Amerika. Kung matatandaan, inamin ni Ai-Ai ang pakikipaghiwalay sa kanya ni Gerald sa pamamagitan lamang ng chat habang nasa Amerika ito. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.